Okay, ladies and gentlemen, good morning. Kumusta na tayong lahat? Good evening and good afternoon. Saan panig ka man sa mundo? Lahat ng mga kasangga, O F W Response Team, kumusta na tayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So nandito naman tayo makinig sa eksperto para matuto. Informasyon, opinyon, komentaryo at mga balita sa loob ng ating bansa. Politika at ekonomiya, panindigan para sa bayan, ang kasangga karamay ng Pilipino, the O F W Response Team. Okay, ladies and gentlemen, so ano bang issue ngayon? Actually, matagal-tagal na ito na issue. Pero subukan natin na bigyan ng opinion at komentaryo, lalo na sa mga kaguluhan na nangyayari ngayon sa Pilipinas. Despite na nandito tayo sa ibang bansa, hindi ibig sabihin na wala tayong pakialam sa ating bayan.
Ito po yung kahapon na naging pahayag po ng ah, isa sa ating kongresista na kung saan na wala raw po sa House of Representatives ang ah, nangyayaring People's Initiative na kung saan they're seeking ah, to overpower the Senate.
Mm.
No, the speaker mismo, not just the House.
At hindi daw po, wala daw po ang, yes, wala daw po kinalaman ang speaker sa nangyayaring People's Initiative.
Uh, he, uh, yeah. Oo.
Ano po po masasabi niyo dito, Senadora?
Go ahead po, Senator.
Parang speechless ako, nakakashock masyado. For a change, wala akong masabi. <laughs> Kasi alam naman natin lahat. Naku, hindi naman nagkulang ang media sa expose. Kat katutak na ang video,
Mm.
Mm.
sangkatutak ang uh, retrato, sangkatutak ang testigo, lahat nagsasabi. Tinext tayong lahat ng Office of the Speaker, nag-aalok ng twenty million.
Yes.
Ang liwaliwanag. Dapat yung mga nagpa-follow up, Office of the Speaker na naman nagpa-follow up. Pass your paper by January twelve. Anong sekreto doon? Ang, anong uh, walang kinalaman yung speaker? Sa bagay, nagbago na rin. Hindi na ngayon, lie low na daw yung mga kongresista, lie low na daw yung pinagsabihan mga city mayor. Ang nagpa-follow up ng pirma ngayon ay mga D P W H kontratista. Bira.
<laughs> Nagkabukingan tuloy.
Ano ba yan?
Napag-utusan lang daw ang ilang kongresista kaya nagpapirma para sa People's Initiative na layong maisulong ang charter change ayon kay Senador Bato de la Rosa. Ang itinuturong nag-utos umano si House Speaker Martin Romualdez. At ang sagot dyan ni Romualdez sa pagtutok ni Mav Gonzales.
Paglalahad ni Senador Ronald Bato de la Rosa, may mga congressman daw na lumapit sa kanya at nagsabing sumusunod lang sila sa utos kaya nagpapapirma para sa People's Initiative. Pero hindi niya kinilala ang mga kongresistang nagkwento, pero ang pagkakasabi daw, ang nag-utos umano sa kanila si House Speaker Martin Romualdez.
Boss, pasensya ka na, just following orders lang kami. May orders yung aming, uh, aming speaker. So, sunod lang kami sa order. O, following orders lang daw sila. So, wala tayong, mahirap din sisihin mo sila. Pero, kung tutuusin, pwede talaga sisihin. Bakit ba? Porque order, sunod ka na rin na sunod. Eh, nakikinabang ka rin siguro dyan sa order na yan. Eh, yun ang sabi sa akin ng congressman eh. Eh, yun ang sabi sa akin. Oh, hindi ko na sabihin kung sino.
Sa ilalim ng People's Initiative, isinusulong ang charter change para gawing joint voting o magkasamang boboto ang Senado at Kamara sa halip na magkahiwalay para sa mga pagbabagong isusulong sa ilalim ng Constituent Assembly. Bagay na inaalmahan ng mga senador, mas kaunti kasi sila kumpara sa mga kongresista kaya mababalewala lang daw ang kanilang boto. Sa impormasyon pang nakarating kay De La Rosa, iniisyuhan umano ng claim stub ang mga pumirma sa Davao City.
Merong nag-i-issue ng sa Davao City, pipirma sila, nag-inisyuhan sila ng claim stub. Claim stub. Perma, claim stub. Siguro yan para sa kuan, sa Tupad o sa A X. Kung mag-release sila ng A X, may claim stub na sila. O, ito yon. Ito yung prop. Ewan ko, may three thousand. Meron ng one hundred, hundred pesos.
Nang makapanayam si Speaker Romualdez, itinanggi niyang iniutos niya ang pagsasagawa ng People's Initiative.
That's uh, Senator Bato talking. I don't know what he's talking about. He has not uh, mentioned any congressman, so but I, can, I don't respond to no.
So you didn't give any orders po?
No orders.